Ayaw pang kasikatan, ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. DIWATA Pares Overload! Ayan, maraming salamat. Naka-live na po tayo sa ating TikTok account and of course sa ating FB account. Meron po kayong chance manalo ng bagong cellphone. Dalawang ipapamigay natin ngayon. So, pwede kayong manalo kahit nandiyan kayo kumakain at nanonood kayo sa ating live ngayon, sa ating social media account. Saan ba ako? Dapat upo ako. Ang init naman dito. Ang init pala dito sa Saudi Arabia talaga. Di ba, Alex, no? Alex, hindi naman naintindihan ni Alex ang sinabi ko. <laughs> Translator.
English, English.
It's hot here in Saudi Arabia. It's so very hot. <laughs> May pauho ka pa, ha? Animala ka. Charing lang. <laughs> Ang tawag dito, please like, follow, and share ng ating live dahil may chance kayong manalo ng brand new cellphone. Ayan na. Simple lang po ang ating mechanics. Asan na ba yung ano? May ballpen ba dyan at saka ano?